Hello guys! Alauna ng hapon, nakapaglaba na ako kanina. Naalala niyo yung isang vlog ko kahapon? Ay, yung, oo nga, yung in-upload ko. Di ba nagbabad ako ng damit? Nalabahan ko na kanina. Yan. Kaya ito, nandito naman ako sa kusina. Lilinis. Ah, naghuhugas. Tapos, gagawa ako ng yelo. Kasi wala na kaming yelo. Nakapaglaba na ako kanina. Nakapagpahinga na, kakain na ng tanghalian. Ngayon, ang ref namin, wala nang laman ng New Year. Yelo na ilalagay ko. Dito na ako naglalagay sa gripo ng tubig. Ako parang hina ng gripo namin. Ay, tubig sa gripo. Gagawa naman tayo ng yelo. Kasi ang yelo dito, hindi mabili pag hindi mo nilalakihan. Kailangan malaki ang yelo. Kahapon, yung kinuwento ko nga sa inyo, ang dami kong ginawa, nagwalis ako kahit harapan ng kapitbahay, winalisan ko gawa ng mga basura na galing sa kanal, tumigas. Yan, ito ang yelo namin, 5 piso. Tumigas. Ngayon, nilinis ko na nilinis. Walis ako, sobra pagod ko. Pag kanina umaga, pagising ko, masakit na katawan ko. Hindi na katulad talaga ng kabataan na malakas. Ngayon, mahina na. Ito, malaking bagay ang yelo. Kasi marami ngayon ng ano na ng yelo. Mainit na, hindi katulad ng bago mag-Christmas, New Year, ulan ng ulan, ngayon maaraw. Maaraw ngayon. Kaya pag naggawa kayo ng yelo, maghugas muna kayong kamay para hindi madulas. Para pag, kasi yung iba, nahihirapan gumawa ng yelo, hindi nila alam. Nasa mga daliri nila yun. Pag madulas ang daliri mo, mahirap talaga gumawa ng yelo. Kailangan maghuhugas ka muna para mawala yung dulas ng kamay. Bago ikutin. Teka. Nasaan na ako? Limlim. Pero maganda na ang langit. Hindi katulad ng nakakaraan.
Guys, tignan yung aming ano. Tignan mo yung creek namin. Ayan. Malakas siyang pagtag-ulan. Ang lalim, ang ano ng tubig dyan, galing bundok. Oh, maganda naman ang sikat ng araw eh. Tingnan mo yung langit, maganda ang langit. Wala na kaming tubig sa galon. Isang bote na lang, di pa Francine, order ka ng tubig. Tapos, ito mga nagawa ko, ilalagay natin dito sa freezer kasi wala na laman yung freezer. Hotdog at salad na lang. Kaya itong mga yelo na ang ilalagay ko. 5 piso. Sideline din to. Bawa, imbis na yung ref nyo gumagana, na walang laman, naglagay kayo ng yelo. Tapos ipunin nyo, pambayad din yan ng tubig. Pambayad din yan ng tubig. Gagawa ako ng ilang piraso. Minsan may mga balat ng yelo na ng plastic. Minsan manipis. Minsan naman makakapal. Ayan. Lagay ko na to. Mga ilang pirasong yelo lang kasi sayang. Kasi meron pa tayong ano, yeah, pwede pang lagyan ng ilang piraso. Tsaka to. Ayan. Ang ginagamit ko guys na ano, na plastic kasi dito naghahanap na pag maliit ang yelo mo, hindi mabili. Kaya ang binibili ko yung plastic ng asukal. Ito, Victory. Yan. Malaki na yan, 5 piso. Kasi pag maliit ang ginawa mo, hindi papansinin ng yelo mo. Kailangan malaki. Pero 5 piso na yan. Kaya, kasi pag yung yelo na, ay yung cellophane na ginagamit talaga sa yelo, maliit lang yun eh. Tsaka ang hirap buhulin. Kaya ito ang ginagamit ko. Tapos yung pinakuluan ko nga palang coco peat, kung nakapanood kayo ng last vlog ko, binabad ko siya sa nutrition. Pampataba yun ng, para tumaba yung coco peat, yung pinakalupa ng lettuce. Kasi malaking bagay yun. Kasi manganganak yung manugang ko mga May. Makakailang benta ako, no, makakailang, at sabi pa tatlo. Mula ng January, makatatlong harvest pa ako benta. Malaking bagay yun.
Kasi February, kakasal sila. Kasi may mga anak siya. By January, February, March. Mga May, mga anak. Kailangan may pera. Di bale sumobra ang pera mo, wag lang magkulang. Kailangan tayo ipon-ipon. Yan guys, kapapaligo ko pa lang. Buti na araw, matutuyo yung mga panty. Mga panty lang naman nilabas ko sa arawan. Yung iba nilagay ko na doon sa loob kasi akala ko, alam mo naman, minsan aaraw, biglang uulan. Pero ngayon maaraw pa rin sa labas. Yung matutuyo na rin naman kasi mainit ang yero sa ano, pag maaraw, tutuyo din, tsaka dinryer ko siya. Ligo na ako, nagsosolo lang ako dito. Teka, papatayin ko na ilaw. Madilim na. Ayun, maliwanag pa naman. Pinatay ko na muna ilaw. Gawa ng nagsosolo lang ako dito. Wala yung mister ko, gawa ng kumuha yata. Parang may ayudas doon. Teka, papatayin ko ilaw ha. Didilim. Ayan. May ayuda ata sa munisipyo. Ay, siguro pila-pila sila doon. Hanggang ngayon wala pa. 2 hours na yata wala. O 1.5. Ngayon nagsosolo ako dito. Hindi ako makakuha, ka-order ng tubig. Ito yung mga galon namin sa ref. Hindi ko malagyan ng tubig at wala kaming tubig na. Guys, ito yung ginawa ko nga palang yelo kanina. <laughs> Ayan na lang. Ito na lang ang laman yung salad. Ayan na lang ang laman ng ref namin. Kaya puro yelo na lang. Ang init kasi kaya ako naligo. Tapos, ulam. Di pa pala ako nanananghalian. Ulam namin is, ano ba to? Tuling, ano? Pakbit. Tsaka galunggong. So guys, kakain ako. Wala akong konting kanin. Wala na sa oras ang kain ko. Kasi kanina, habang naglalaba ako, wala na pala yung ulo ko yan. Habang naglalaba ako, kumain ako ng cake. Yung cake pa namin ng New Year. Ay, nabusog tuloy ako. Ay, kakain na rin ako. Kasi magkakape sana ako. Tinapay. Naalala ko, hindi pa pala ako kumakain ng tanghalian. Ayan, kain muna tayo. Kasi lagi na lang tayo manok baboy ng okasyon.
Kaya kailangan. Ito lang ulo ko. Ayan. Kaya kailangan maggulay-gulay muna tayo kahit wala nang sahog. Napakamahal ng baboy. Ito, nagpakbet. Masyado lapsak lang magluto si Eric ng ano, ng gulay. Gusto ko sa gulay yung half cook lang. Kalinis na ako dito. Kakain na lang ako. May tubig pa pala sa galon. Ang mga anak ko walang hilig sa gulay. Hindi matatakaw sa gulay. May kinakain silang gulay pero ano naman, pili. Hindi lahat ng gulay kinakain nila. Ito guys, ang pakbet, tsaka galunggong. Ano ang tanghalian namin ngayon. Okay na. Kakaraos na sa ulam na to. Kahit walang sahog. Ay guys, kakain muna ako. Ayun guys, nakakain na ako. Ay, nawala na naman ng araw. Tingnan muna natin yung mga ano sa kabila. Saglit, patayin ko ang ilaw. Mahal ng kuryente. Kailangan pantay-patay muna tayo ng ilaw. Titignan ko muna yung mga damit sa labas. Yan, medyo maliwanag. Umaaraw-araw ng konti. Yan guys, tignan nyo. Kumilimlim ng konti. Kaso walang kasama. Saka biglang umulan. Wala akong katuwang magtanggal ng sinampay. Ayan, oh. Para makulimlim man lang. Yung sinampay ko. Yan lang nilabas ko yung panty tsaka tatlong tuwalya. Dito tayo sa likod, kabila. Ayan, ang aso. Si Zoe nanganak. Zoe, padedehin mo yung anak mo. Oh, ang cute naman ng baby ni Zoe, oh. Ang cute, oh. Ang cute-cute naman ng aso, oh. Ang cute.
Hindi pa ako nakakapagtanim ng bagong lettuce. Guys, ito yung, alam niyo, niluto kong coco peat sa isang vlog ko. Ito yung binabad ko siya. 4 na araw. Mga Martes. Magda-direct sowing na ako. Kasi sayang din yung kikitain ko dyan. Kasi bago lumaki ang lettuce, bago lumaki lettuce kasi sa 50 days, 40 days to 50 days yan. Guys, yung aking mga sinampay. Ayan. Mga nilabhan ko kanina. Ayan, ang dami. Ilang araw lang guys yan. Sino yung may tao sa loob? Hanggat walang tao, maglilinis-linis muna ako. Ako lang dito. Maglilinis-linis muna ako. Ayos-ayos. Kasi pag meron na naman, may dumating na naman na mga bata rito. Kalat na naman. Ito, sa sinasapinan ko nung telang maliit na yan, gawa ng mga aso. Umaakyat, humihigado, kaya nilabhan ko na naman ngayon. Linis-linis na konti. Ang mga bata. Patay muna ako ng ilaw. Papagod ako. Dali ako mapagod, guys. Opo, pa nagkakaedad na. Bilis na mapagod. Bahay kasi namin, hindi pulido, oh. Tagpi-tagpi. Kaya ang daling pumasok ang alikabok. Mga buk, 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 buk lang sa kahoy. Dumi na rin yun. Alikabok na rin sa loob ng bahay. Sige guys, papahinga muna ako. Diyan muna kayo. Papahinga muna ako.